Ano, kawawa naman kasi. Oh, nakakadidi na siya, oh. Oh, oh, yan. Sana mabuhay ito. Oh, na, ang lakas na, oh. Ang lakas na dumidi, oh. Hmm. <laughs>
Pa.
Sige, padidiin natin to. Oh, tinitingnan na mama niya, oh. Oh. Ala, sana mabuhay ito, oh. Kawawa naman, oh. Yung iba naman, yung iba naman. <laughs> Ito, nangihina na eh. Bali, isang araw na kasi to hindi pa nakakadidi eh. Kahap kahapon to pinanganak. Halos isang araw na kaya nangihina na sila. Ay. Mm, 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 tika, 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 tika. Tika, tika, ah. Yun. Hop. Hop.
Magulo siya.
<laughs> Ayan, oh, lumalakas na sila. Yung isa nanghina na. Uy, kawawa naman itong isa. Oh. Ito nga, pero nakadidi na rin ito eh. Sana bumalik ang lakas. Sana bumalik ang lakas niya. Oh. Oh. Ayun, nakalunok na. Mabuhay pa ito kasi mano pa eh. Ah, ah.
Ito <laughs> Ito palang gatas na to. Gatas ng kalabaw. <laughs> Kaya pag, pag mabuhay ito, lalaki ito katulad ng kalabaw. <laughs>
Papa.
Ayun oh. Oo, nakakainom na siya oh. Oh. Dahan-dahan lang ang pagpisil para hindi masamid. <laughs> Oh.
Okay na. Pe, pa yung isa oh.
Ha? Sige, anuin mo, padidiin mo para, ay padidiin, paanuin mo ng ano kay kawawa naman yan. Para lumakas siya. Uli.
Ayaw niya magbukas.
<clears throat> Tingnan mo yung isa kay pina, ano ko, kay lumakas siya.
Ayaw niya.
Naman. Yung iba naman. Yan.
May ko to eh.
Yung mahina, anuin mo. Para makabawi-bawi na ng lakas.
Eh.
Yan.
Lakas.
<laughs>
<laughs> Ang kulit.
Ako maghawak. Oh.
Kako ko.
Hmm, dali, anuin mo yung ano, bibig. Shh. Binigla mo?
Hindi.
Huwag mo biglain.
Nanginginig ako pa.
<laughs> Ganyan pala eh, no? No?
Hmm.
Nakatayo siya, ay nakaano siya. Ayaw niya yung nakahiga eh. Ay, nakabaliktad.
Kako ko. Gusto mo kako?
Ito, ito ma, ay, ano. Oh, ito, oh, kay nanghihina na to eh.
Namumula ng bibig nila.
Ha?
Namumula na. Dapat dumugo ba? Dumugo? Hindi.
Hindi, ano lang yan. Sige, ano mo, para mapasukan yung, pag mapasukan yung,
<laughs> Niluluwa niya.
Bakit
Huwag mapasukan yung ano niyan, tiyan. Babalik ang lakas niyan.
Hindi siya maano eh.
Parang ano siya, li leon. Mm.
Okay na yan. Okay na yan. Ayaw niya naman eh. Ano maingay dyan? Oh.
Kawawa naman itong mga bibi na to. Mga nakaiwakan ko.
Nakawit siya.
Tingnan mo, lumakas-lakas na siya. Oh, kanina hindi na sila kumikilos eh. Sige, ano niyo.
Wala na siya. Ito yung <laughs> panabasa na siya.
Ayan yung mama oh, na hindi nakakapadidi.